Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo sa ating project. Balik today yung ginawa namin kanina rito. So is continuation lang tayo ng pagmamasilya sa labas natin. So ito kay Amben, dito naman ako. So bali ano na lang to, last coating na lang. Ngayon isa umulan, so pumasok tayo sa loob. Ayan. Then dito kayo na mga master, bali binaon kanina ni Foreman dito yung para sa ating ano, sewer line. Doon sa magiging ano natin, excess ng tubig dito sa ating trench canal dito sa may aso. So na ito na yung dulo ng ating PVC. So binaon na ni Foreman. Bali agasinta pa tayo rito para sa ating trench canal dun sa ano ng ating aso rito. Papunta ron sa mismong ating mina. Then dito naman mga master, bali kanina isa ina-assemble ni Foreman yung mismong gate natin para dito, yung maliit natin sa entrance. So ito na guys, bali nabuo na ni Foreman. So na-assemble na. Bali papatungan na lang niya ng primer. Ayan, so nililiha na lang. So ni-primer na yung ating mga pinagweldingan para hindi na siya kalawangin mga master. Ayan. Then sa loob mga master, bali ano pa rin tayo rito. So continuation tayo ng pagmamasilya kanina. So ito isa ano na nililihan ng mga master. At saka yung taas kanina isa nilihan na. Bali gagawin na lang dito bukas, isa magpa-order na tayo rito ng pintura para mapatungan na ng uplat itong ating loob. So kapag kasi maulan, so dito tayo sa loob para matapos na natin to. Ayan. Then ito kanina, so ginawa namin kanina ng bin. Bali may isa pang patong, labas pa kasi yung ating mga gasa. So pinatungan pa natin ng isang patong. Then sinama na natin dito yung ating ano, yung hardiflex para ano, makinis. So yun lang muna mga master, bali in-update ko lang kayo dito. So thank you po.